Good morning, my friend.
Good morning, Kuya.
So, ako na lang ipaputol ning mga talisay, no, kay kapoy na siya limpyo og patay sa dahon, patay nga dahon.
Oh.
Every other day na lang ko magsilhig og mga patay nga dahon, gikapoy na ko, my friend. So ako na lang ini paputol. To ana, ako na lang ang mga mandirigma ni sila nga mamutulay. Oh. Duha ka buok. Duha ka talisay nilang pamutlon para tabla-tabla na ni. Kapoy na ni, sige lang taga silhig og kuan. Dahon nga patay. Way undang. Hangtod nga naay talisay, dili gid na mawala ng patay nga dahon kay wala man po ni og kining kuan na, nangaputol na. So at least wala na problema og silhig-silhig nga talisay. Ang problema na lang ani kung asa ni panglabay ng mga sanga nga mga dagko ra ba kaayo ni. So ang buhaton na lang nako ani, my friend, ako na lang na aning ipalata. I mean ipa dry kaayo ba. Kay ang iyang mga dahon ani nga dikit sa sanga, mga hulog raman ni. So ang mabilin ani ang mga sanga. So ako na pag mga gabok na kaayo, so ako na ni pamputol-putolon. So di pambutang gihapon sa mga trash bag panglabay. Bawal man po ni sunugon, bawal man ni sunugon kay maka-penalty ta ni sa gobyerno kay bawal ba magsunog. Bisag mga dahon ug mga sanga-sanga nga mga patay, my friend, bawal magsunog kay ginadili na sa atong gobyerno. So to gining ipanglabay, ipa sab iapil na to ni sa mga basura. So ang gobyerno na bahala ni unsaon nila ni pag basta kaya nga to ato lang ni ilabay sa basura gyud apil. Dili ta pwede magsunog og mga kahoy, magsunog og mga dahon kay mo ni maka-cause og sunog. Halos biya kada bulan ang sunog diri sa atong syudad. So wa na, nalimpyo na, my friend, no. Oh. Init na ni, mulapos na mo, ano na, wala na, di na mi malandungan. Ah, napa man gyapoy landong gamay kay naman mi kap naman mi among silingan kay naman sila punuan sa santol og kining sa labana, rabana. Oh, so ang mang lutaw na ani na pud sunod puhon ang mga kuan na prutas na kay diya sa kilid sa ako naman ko'y kuan diha tanom na mangga. So sa silingan ay mga rabana, na ay mga santol. So at least ka na dili mga hulog ang mga dahon. Kining talisay man gud, grabe ang mga dahon ay. Halos kada every 2 days ka maglimpyo og mga dahon sunod Mahurot na lang ang imong trash bag ani og pang collect sa mga dahon. Mahal ra ba ang trash bag? Tag 35 ra ba ng XL? So magsige na lang ta ani putos og pang sulod og sa mga patay nga dahon sa trash bag. Na my friend, oh, saon na lang nako ni pag ang problema ani karon ang mga sanga-sanga kay di man na part sa ilang trabaho. Ang trabaho lang nila is ang pagputol raman. So obligasyon na nako ni nga magpanglabay ani mga sanga, asa nako ni salibay. So mao ra na, my friend. Bye bye.